Sa mundo po ng panitikan, may mga parangal na tunay na nagbibigay po ng marka. At isa na rito ang Carlos Palanca Memorial Awards for Literature. Ito ang isa sa pinakamataas na pagkilalang maaari pong makamit ng isang manunulat sa ating bansa.
Kaya hindi na namin palalampasin ang pagkakataong ito. Makakasama natin ngayong umaga ang recent Palanca Awardee. Let's all welcome our talented and award-winning author, Doctor Bryan Mari Argos.
Good morning po!
Good morning!
Good morning and of course, congratulations!
Maraming salamat. Good morning sa lahat.
Well, welcome to Rise and Shine Pilipinas. Pwede niyo po ba ikwento po sa amin yung tungkol sa inyo pong naging entry na Kapid?
Actually, yung kwento ko is parang um, bagay din siya sa pamasko, no? Kasi uh, it's all about uh, the love of family, the mag, um, pagmamahalan ng magkakapatid na sinet ko din siya dito sa Capiz.
Mm. Mm.
At uh, ang background ko nito ay uh, mahilig po ako kasi mag, uh, mag uh, halo ng folklore, no, sa mga kwento ko. Kaya itong kwento na ito ay uh, hitik sa folklore. May mga kataw or yung version namin ng sirena dito. At saka meron tayong mga ancient or pre-colonial na mga deities or mga gods and goddesses dito sa kwento.
Doctor Argos, ibahagi niyo naman sa amin, ano o sino ang nagbibigay sa inyo ng inspirasyon sa pagsusulat?
Um, usually, pag nagsusulat ako, talagang iniisip ko yung audience, no? Kung sino yung uh, magbabasa ng mga kwento at ng mga tula. At mahalaga yon kasi uh, kapag sa pagsusulat, um, uh, parang nagtatanghal din po kasi tayo niyan, no? So, importante na yung mga sinusulat natin ay hindi lang, uh, hindi lang um, hitik doon sa conventions or sa technicalities ng genre na kung saan tayo nagsusulat, kundi importante din na nagde-derive ng pleasure or nagugustuhan din ng ating mga mambabasa yung mga sinusulat natin. So, feeling ko yun yung mas importante at yun yung nakaka-inspire, no? Kapag may mga taong nagsabing maganda ang isinulat mo or may mga taong nagsasabing uh, na-inspire sila or may natutunan sila doon sa mga sinusulat natin.
At para naman po sa storya na Kapid, ano po ang inspirasyon nyo sa pagsusulat nito?
Um, sa Kapid kasi, no, um, dalawang magkakapatid ito sila. Yung isa, yung isang kapatid diyan ay Kataw or Sirena, no? At uh, ang naging inspirasyon ko dito ay gusto kong ibahagi, no, sa lahat ng mambabasa ang makulay na kultura din ng uh, Capiz at ng Roxas City. At maliban dyan, gusto ko din ibahagi yung napakahalagang mga um, values, no, or ideals na kailangan nating uh, i-nurture bilang isang pamilya at bilang magkakapatid.
Mm-hmm. Well, ano po ang inyong reaksyon nung nalaman po ninyo na kayo po ay isang Palanca Awardee?
Um, actually yung yung, ah, yung, ah, win ko ngayon is, ah, my third win 'no, sa Palanca.
Okay.
Ah, madalas kasi yung mga sinusulat ko, yung first two wins ko are in Hiligaynon, ah, sa sarili naming lengguwahe dito sa Roxas City at sa Capiz at dito sa Western Visayas.
Mm-hmm.
At ito ang kauna-unahang Ingles na entry ko na napasok sa ano, sa mga winning entries sa Palanca. Kaya, um, yung naalala ko yung una kong pagpanalo, eh, binubulutong pa ako nun.
Mm-hmm.
So ngayon yung nanalo ako ng third time ng Palanca at sa ibang, ah, kategorya na naman 'no, at ibang criteria, napaka-ano, napaka-exhilarating ng feeling kasi, ah, ah, para sa akin kasi ang pagpapanalo sa kahit na anong award naman, whether it's Palanca or kung anumang award dyan dito sa atin sa Pilipinas o sa ibang bansa, ay nakakatulong para maitulak natin ang advocacy natin 'no. So yung advocacy natin, yun yung mahalaga kasi, um, para saan tayo at para kanino tayo nagsusulat. Kung wala namang dahilang ganyan, eh, di parang wala na ring dahilan tayo para magsulat.
Okay, hindi lang pala isa, hindi lang dalawa, tatlong Palanca recognition na, ano?
Oo, congratulations!
Well, siguro I would like to ask, kanino po ino-offer itong inyong pagkapanalong ito? Hindi lang isa, dalawa, pero pangatlong pagkapanalo niyo na po sa Palanca.
Oo. Siguro this year, siguro ang, ah, gusto ko talaga siyang ialay sa mga bata 'no, kasi nga doon tayo nanalo sa children's short story category. Um, naiintindihan ko kasi na ngayon napakalaki ng problema natin sa literacy sa Pilipinas 'no, at mahalaga yung na may mga may mga bagay or may mga panitikang ma-enjoy ng ating mga bata kapag binabasa nila at, ah, makakatulong ito doon sa literacy problem natin dito sa bansa. At, um, sa pagkakaroon nitong mga material na magiging pleasurable at magiging angkop sa ating mga kabataan, ay nawa-widen natin ang kanilang, ah, exposure sa local literature at at the same time nabibigyan natin sila ng ligaya.
Alright, maraming maraming salamat po, Doctor Bryan Mari Agros, sa pagbabahagi ng inyong kwento at inspirasyon.
Thank you, thank you.
Congratulations po ulit at salamat.